Shout out mga kadiskarte. Yun oh. Yo mga kadiskarte. Happy Independence Day. Ayan po si Madiskarte oh. Kitang kita sa camera po oh. Kaya makatapos lang po natin mag diskarga dito sa first drop dito po sa Carmona. Dito po sa may Governor's Drive. Yung bago umakyat ng ano, ng zigzag. Galing ka S X papunta kang Carmona, papunta kang G M A. Ayun, ang bait ng receiver dito mga kadiskarte oh. Binigyan tayo ng singkwenta pang merienda. Saan ka pa mga kadiskarte? Shout out. Uh, punta tayo ngayon sa ating second drop mga kadiskarte. Doon naman sa may ano, sa may circle naman, Carmona rin. Yung bago naman dumating na bago bago dumating ng pa-S L E X, bago sumampa ng tulay. Ayun, shout out mga kadiskarte. Ingat-ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe. Let's always ride safe and let's keep on trucking.